Wala akong maisip na sasabihin. Baka magalit si Kuya Ram sa akin na wala akong ginawa. <laughs> Ikikwento ko na lang yung kung paano kami naging kami ni Joanne. Ang at first, ang hindi ko naman, wala akong, paano ba sabihin? Hindi ako rom- romantically attracted talaga kay Joanne nung una. Nung una kong, although ina-admire ko na siya kasi nakikita, dati pa nakikita ko na siya. Nung una kong bisita dito kasi sa kanila, sa Pampanga, ay parang yung dating sa akin, yung impression ko sa kanya parang maldita. Kaya hindi ko in-expect na maging kami. Tapos nung pangalawang, nakwento ko na to sa pastor na nag-officiate ng aming ano, ng aming kasal. Nung pangalawang balik ko, yun, kasama ko na si sila Ninong Lolo A. Nung pangalawang punta ko na dito, pinilit, at saka sa mga yung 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 dahilan talaga, yung mga tita sa Hong Kong, sila Tita Yomski, Tita Eva, si Tita Loretta,
Ay, grabe nung ano? Ang mamahal ng gamot.
Sila talaga yun ang dahilan kung ba't kami naging mag-boyfriend ni Joanne.
Ay,
Yung mga tita sa Hong Kong, si Lolo A.
sino tit? Oh.
Kasi pinilit ko na, pinilit nila ako. Sinasabi ko si Tatay Ram nung una na hindi ako romantically attracted kay Joanne.
Mm. Mm.
Hindi, hindi ko pa siya gusto. Nung unang punta ko dyan sa inyo.
Mm.
Nung, nung pangalawang balik ko na, kasama ko si Lolo A, pinilit nila akong magbigay ng ng bulaklak kay Joanne. Yung mga tita sa Hong Kong.
Ah. Mm.
Yun. Pati tapos yung singsing namin ni Joanne na ito yung isa.
Mm.
Yung ano tawag dito?
Parang ang dami na nakwento ni Tito ah.
Hindi ko pinost mo. <laughs> Wala akong context.
Akala ko naman. Pero mga ilang minutes na.
Um, hindi ko lang.
Naku, Tito Gerald. Pero marami ka nang na nakwento.
Konti pa lang.
Mga ilang minuto.
Mga eight minutes siguro.
Ah, okay. Pero at least, napagbigyan mo kami. Okay, sige, tuloy mo lang, Tito.
Ayun. Yung mga tita sa Hong Kong talaga yung, at saka si Lolo A.
Mm. Si Tito Ading yan, no?
Tapos, oh.
Ano din si Tito Ading, may kasalanan nga ako dyan.
Pero yun nung, yun na, nagkakachat na kami ni Joanne, nagkakasama na kami kasi nagta-travel na kaming dalawa eh.
Mm. Ah.
Parang nahulog na yung loob ko sa kanya. Napaka maalaga,
Mm.
maalalahanin,
Ah.
tsaka sobrang sweet.
Ah.
Unang travel namin doon sa Bohol. Adi, doon pa sumama pa kami pala sa sa may, yung kay, yung sa mga suba.
Saan?
Sa Subic, sa, sa Zambales ba yun? Sa Zambales.
Ah, nagpunta kayo doon?
O, nagsumama kami sa inyo. Kami ni Lolo A. May isang katikram.
Wait lang, hindi ko na maalala yun. No? Parang ang dami.
Buong fam-, buong family yun sa mga suba yan eh. Tapos yung pangalawang, hindi pa kami nun ni Joanne eh.
Mm.
Tapos nung umuwi ako ng Iloilo, nagtuloy-tuloy na yung chat namin.
Ah.
Tinatanong niya ako, oh ano, nililigawan mo na ba ako? Eh ako hindi naman ako yung <laughs> yung manliligaw na sinasabi na manliligaw ako.
Ah. Ah. Parang ano lang.
Parang after five days siguro naging kami ni Joanne. Oh.
Ay, ganun kabilis!
<laughs>
Si Tita Jo, kala ko pakipot. Ibig palang sabihin, five days lang, kayo na.
Mm.
Okay, siguro ano rin, naramdaman niya yung ano mo. Naramdaman niya yung pagkatao mo. Kasi ano yan eh, uh, napaka-bless natin pagka meron tayong ganong ano, yung pakiramdam ba na, ah, ito na yung right person para sa akin. Ba't ko pa't patatagalin, di ba? Parang si ano mo lang, si Ate Jack mo lang. Nung nakilala ko siya, ay, ito na, sabi ko. Pero kay Ate Jack mo, ano, may kasamang ano, yung parang, alam mo yung, yung puso ko, nagpintig siya ng ano, parang dugdug, dugdug, ganun, para siyang ganun siya. Love at first sight, ganun. Sa'yo kasi parang, hindi ka pa ano, di ba?
Mm. Parang na-develop lang yung sa akin.
Oo.
Pero na-admire ko na siya dati pa nung nagba-vlog pala kayo doon sa Manila.
Mm.
Kasi napapanood ko na yung mga vlog.
Okay, ibig sabihin doon pa lang tito, ano?
Tapos no, di ba pinost mo yung number niya sa, sa isang vlog mo?
Oo. Mm.
Minis call ko yun eh. Kaya lang hindi ko pinasagot kasi nahiya ako baka.
Ah, okay. Nakausapin siya.
Oo.
Okay.
Tapos yung pangalawang travel namin sa Bohol, kasama si Kuya Steve.
Mm. Kasama si Steve.
Mm. Bakasyon.
Kasi yung mga moment na yun, siguro talagang busy ako niyan kaya hindi ko na ano.
Magbi-birthday siya nun eh.
Si Tita Jo.
Oo.
Mm. May mga lumabas pala kaya na... Pero nagsasabi si Tita Jo kaya lang hindi ko na ma, ano, na kayo pala yung magkasama, gano'n.
Tapos yung first out of the country namin sa sa Vietnam.
Vietnam, yun na ano, ano ko yun. Grabe no, napaka ano talaga nung mahiwaga. Yung kwento ng buhay ni Kuya Debe, no? O kayo. Kayo po kaTechRam, ano po ba? Satisfied na po kayo sa kwento po ni Tito? Pwede na ho ba niyang ibaba yung camera?
Pwede na yun.
Okay, pero mabalik ako doon sa ano. Alam mo yung nakikita ko yung mga bumibiling gamot. Libo-libo yung pera. Iisip ko lang yung mga walang pambili ng ano talaga. Sabi ko pa, paano yung mga walang pambiling gamot? Tutuusin ako kaTechRam, parang ayaw ko din uminom ng gamot. Parang iisipin ko, pagiging maintenance ko na siya habang buhay. Pero kanina parang naramdaman ko kasi parang, hindi ko alam, parang gumaganon yung puso ko. Tapos parang, parang medyo hirap huminga. Eh paano nga kung ano, diba? Sabi nga, pray ka ng pray, hindi mo ginagawa yung makakagaling sa sarili mo, wala din. Eh mamamatay ka din kaagad. Sa akin, eh, kailangan natin lumaban para sa pamilya natin kaTechRam. Ano na lang po yung mga anak natin pagka ano. Kwento mo naman pa, pagka nagda-drive ka daw, ito yung tanong ko pala, pagka nagda-drive ka pala kahit automatic, dalawang paa, bakit?
Yun ko yung nakasanayan kasi nung una kong drive.
Mm. Dalawang paa daw po siya kaTechRam, meron sa brake, meron sa gas.
Yeah.
Parang di ko ma-imagine. Wait lang. Pero pwede ano. Parang nakatapak na nga dalawa eh no. Sige, try ko nga.
Pero parang hindi ko feel. Pero ano din, ano, nakaapak ka nga naman sa dalawa. Teka mo. Pa-
Parang kiss kasi naka-ready na yung paa.
uh,
Mag-break.
ah, sana yan lang siya. Ay, baka, matu- baka masanay akong ano, dalawang kamay. Sige, kung ano, magano na tayo kung sa tingin mong nakapagkwento ka na. Ano, sige, gusto kong alamin, ano yung nakwento mo sa eight minutes?
Ang una, nagpasalamat lang ako sa sa ano yun, no, kung paano kami naging kami ni Joanne.
Ah, yung mga daan. Uy, siyempre, number one dyan si Kuya Dave.
Oo, si Kuya Dave.
Mm. Kasi nung kasal nyo, nakalimutan mo siya. Ah, yung best man mo, best man mo.
Alam ko naman na yun na alam na nila yun.
Ah, okay. Eh, siyempre,
Si Kuya Dave talaga yung naging tulay.
ah, alam mo yung linok, linulook forward ko nito, yung magiging baby nyo eh. Kaya mamaya, simulan nyo na ha. Pinaiwalay ko na si Kuya Steve kaTechRam.
Kagabi pa yun si Kuya Steve.
Ah, kagabi pa na, andun.
Oo. Oo. Lumipat na siya.
Ah, hmm. May, ito na lang, huling tanong. Meron na.
Eh, hindi ko alam.
I mean, may nangyari na.
Ah, meron.
<laughs> Okay, congratulations. Okay, I'm happy for you. So, yun, doon po nagtatapos ang ating uh, ano, kaTechRam. Asahan nyo, kaTechRam. Um, ah, masusundan pa to kaTechRam kasi hindi pa ako makakapanik ng bundok kasi nga, yung service ni Kuya, service, paano ko ba yan, ano?
School.
Nasira ko kasi. Ngayon, itong panggamit ko namang service sa, ano, sa mission, yun yung ginagamit to nila. Kaya, ano, di, di ako makakamisyon. Pero malungkot ako pagka hindi ako nakakamisyon. Yun, yun yung totoo. Pagka hindi ako nakakamisyon, malungkot talaga ako. Kaya, ano lang. Pero sa mga nag-aalala sa puso ko, uh, sisikapin ko pong ano, sisikapin ko lahat ng magagawa ko para maayos yung nararamdaman ko, kaTechRam. Huwag, huwag ko kayong malungkot na mapapabayaan ko yung asawa ko, lalong-lalo na yung mga nag-aalala kay Kuya Dave. Hindi ko naman po ilalagay sa alanganin si Kuya Dave, Kuya Luis. Yung mga bata na pinag-aaral natin. Uh, yung time na lang, time na naman talaga eh. Pero Hindi naman, ano ibig ko nga sabihin, kasi mahirap yung kailangan mong i- uminom ng gamot, hindi ka inom ng gamot. Kaya mali ko din naman. Ilang araw na, isang linggo na yung check-up. Isang linggo na dapat ako umiinom. Pero hindi pa ako bumili. Kasi isip ko talagang ay, magme-maintenance na ako. Oh, yun lang kaTechRam. Thank you sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup. Ikaw, na, ikaw na mag-end, Tito Gerald.
Parang,
Ikaw, bahala ka. Paano bahala ka dyan? Ikaw yung mga ganun. <laughs> Nasanay ka na.
mm. Muli po nagpapasalamat ako sa lahat ng mga bisita dumalo sa kasal namin ni Joanne, sa family niya, napaka-support, napaka-supportive na pamilya, at sa pamilya ko din. And enjoy watching.
Thank you po. I love you po, Mama Chup. Sabay tayo. Mm, ah. Okay, sabay na tayo ngayon, di ba?
Mm.